I love Bislig. <laughs> Very much. Dagat. Good afternoon, Lodi Loves and Sisi Loves. Galing na tayong Tinuy-an Falls, no? So, andito tayo ngayon sa Bislig. So, eto nga pala yung view natin ngayon, no? Ayan. <laughs> Ano? I love Bislig. Ikot tayo. Ayan. <laughs> Nice. So, akyat kaya tayo doon. Tingnan natin yung view na makikita. Wow. Ayan o, tabing dagat siya, no? Ganda pala dito kasi may playground. Ayan. Nag-enjoy yung mga bata dito, no? Tapos, ayan yung view. May dagat. So, paakyat tayo. Ayan, o. <laughs> Wow. Wow, nice. Ito yung view natin. <laughs> Very nice. Dagat. Ito tayo. Ang ganda talaga dito. Nakaka-relax yung hangin. Presko. Oh my God!
Hindi ko na pinababa si Ate Nino.
Grabe! Woohoo! Grabe dyan. Hindi ko kadaw sa imo.
Kaya nga, ako na kaya ako na. Grabe naman sa Ate Lalang.
<laughs>
Oh, ikot na mo yung pinagtiwala.
Ay, nagaling ko. Ay, saba. Wala ka dyan. Grabe ang bigat.
Bigat na lalaki.
Oh my God! Nakapost! Nakapost!
Ay, sa wait lang, wait lang, masaba na. Alis yan, mana, alis.
Very high!
Papa, isa, wag, wag mo ibaba dyan, ah.
Sige, hala. Grabe si Sonia pag ano. Gano'n ang paglaro mo. Brutal.
Grabe to si Sonia.
Dali ko ano ni Sonia magpagpare sa
Mamatay ko ano.
Ay, nakabahod ka na lang. Ayaw na ito.
Wala ka na.
Di na ako madaog si Jane.
Okay, kasi try mo nga.
Kayo kayong dalawa kaya.
Oo.
Kayong dalawa.
Ay!
Tama na, tama na.
Baba, baba! Ano na, ano na, ano na ako, bahala ka na. Ano na, na, ako, dili na ako.
Ano to? Rice! Rice na sayang. Saan na ni pagkaon?
Di, pantay lang, ipantay. Kita, kita. Tukod, tukod, tukod kayo dalawa.
Basta pakiwala ko. Ano na, exercise pala to, no?